Dito takbo na yun eh.
Ay na, nadayon dayon. Sa kita, wa kita maasa ani ni Francoy sa kung taon.
So, pagbali na rin.
Hindi na siya mabali din. Ano na siya mabali.
Happy birthday! Oh my God! We're going to BS Celebrate. Ay, sorry, sorry, summer. Naiko si summer. Okay, na lagi mi doon lagi mi sa Gingoog City. Di ba nakapag-trails? Ano lang. Uy! Check na ito. Wala kita eh. So karon na human na gyud ang election. So naganda ka na nila og saan ra gyud nato. Tanaw gyud nato kung sa ilang kalakaran. So kung di sa takao yun, amo na gyud na isda na nato. So,
Sa election, sa birthday man ang video for this video.
Tapos, Wala siya, guys. So, random na lang siya nato.
Video.
For today's video, birthday. Yes, hello! So, nana kayo ang kuano. Guys, nami diri sa eh. Nami diri sa Goldilocks, Gingoog City. So, palit na mag cake. My Goldilocks, my Goldilocks. Diba, magmahal ang Pinoy, lalo na pagbitbit mo ang Goldilocks. You're the one, Goldilocks. So, diba? So, presyo nila natay 485. Natay 495. 485. O, kabalong ko ito.
Tata na sa siguro, uy. 799. So, nasa pinakadako nga cake 9, 710. Ay, 710. I think roll nila is 330.
155.
So guys, nabutay. Lami kay mapinipig na dani, guys. Goldilocks. Napot din ang nani nila gani oh. Toasted mamoon. Ah, okay. Of course, that's a bottled water, tatak Goldilocks sa halaga 35 pesos is 500 ml. O, di ba? Kuya ng oil. So, ano siya, guys, sa Goldilocks sa Gingoog. So, wala na kay kaki nila kay nahubos na, ho? So, wala pa nagyapon ta, oh. Condura no frost inverter chiller. Ah. So, kanina sa sila, no, kay nagi Santo Niño, nagi mga berhen, mga nana dito. Diba amazing? So, makaingon kay Catholic din sila. Ang tagiya sa Goldilocks. Malalang kwaon kita sa mga endorser, mga family-oriented. Mo di I said, I got it. So, ito siya. Mabuhay. So, unsa mi kaon?
Chicharon.
Tagpila man siya?
150.
150.
Crispy check.
Hala. 150 isa ka buok? Ay, 150 di si pangalan ni pork back skin chicharon rich check.
Crispy check, crispy
Hala, crispy gila siya pumahal ng presyo 150 man.
Gawagwan.
Gikan gini siya sa Carcar, Cebu daw according dito. So na siya dira nagkuano. So atbang siya dira sa Friends.
Mobile, mobile na.
Pagkaon na Francis.
Yung driver, oh. Nag-drive siya sa Navarra. Da, wawan. Pwede kay makamot, oy. <laughs> Oh, tuara gyud, oh. Sus, bida-bida lagi na siya, oy. So asam gid di pa nga nang magkuan sa daw mi.
Turn around the world.
Turn around the world daw kay dili pa parking didto.
Iba. Eh. Hindi ko dahil.
Agay Ginoo.
Ali na ba?
Kini lechon, lechon.
Ha?
Lechon.
Ah, crispy check, crispy check, crispy check.
Ato kay crispy na gyud.
Kadali.
Tapos ito. Thank you, ma'am.
Tara, tara, tara.
Lechon.
Crispy check. Ang cake, ang cake, ang cake.
Ha?
Nara, nara, nara. Crispy check.
Oo. Tughagi ka. So, mamista pagtalisay.
Napa, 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 crispy check.
Oh, sakto na abusan na sa kay ka. Sige lang tanan ni kuan pig.
Crispy check.
So muna siya ang lechon. Ang syempre na cake, kay birthday man. Spaghetti pababa and of course, rice is life. Wala na siya kuan. Sa man siya no? Kinilaw. And ano na?
Naka.
And ano ko surf and
Bahala mapasok.
So, muna na yung kalakaran sa lechon. Wa pa siya makitang dito nga side. So, di dako man kay siya, guys. Ang bisita kay gamay ra, dili kay kinakakuha. Rice. Kanila.
Dili pa kay kanto kuan.
Ako, ito ang shrimp.
Amo kay sa una.
So, man siya. Rice. So, may nangibitar Talisay, diri na lang sa tas Maanas. Spaghetti and cake.
47 kilos na ni.
Ayun guys, so nasa tas mga asay series. So birthday man diri. So of course na siya yung lechon. So atong ikan lechon. I-flex na ko ang lechon. Mangita tag lechon nga katong something swag. So di ba? Another one. Hindi siya pag suka, no? Yes, hello. So, kay wa may nang gimbita sa Barangay Talisay. So, iswag ta. Ngita tag pamaagi. Magi kay na nag-chat me. O, di ba? Nakaon mig lechon gyapon, magtabla ra po niya tong Talisay. So, dire kay na may birthday. So, gaming lapangan gid na tay mga lechon tray. Happy birthday, Tatsuki. Thank you so much. Kita happy birthday, doors. Na ako na isa mag-inom na di ko oy, mo unsa ko na ko problema kung magsulo-sulo kog inom na di ko oy.
Bida-bida ba ka?
Di ko oy okay. Lain ka ako rin sa inom. Si John J kay ginanti na. Ha, nagbenyo ko. <laughs> So muna siya kay napay pa cake, iba magmahal ang Pinoy pag bitbit mo ang Goldilocks na guso bato lato, guso. Guso to lami siya kay oy. Una man nawala ang kinilaw oy.
Kauban sa gusa.
Oh. Nawala po ang kuan eh mga sir. Oo.
Nakauban lagi si Miss Ma'am ER. Nirampa si Ma'am ER ay. So mura na siya, guys. So
Ila-ila ka sa imong mga kauban.
So ako makauban kay mga celebrity Doktora Saralea gid mo kauban.
Ayan na ko kay video yan na.
No, si Doktora Saralea. Oh. <laughs> Si Sir Micah sa Board of Chairman, Barangay Hindangon.
Chairman, Board of Chairman.
Wawan mo. So, MT2 na rin siya.
MT2, MT2.
Oh. Mo to siya. So, thank you so much.
Ayaw dili kay kasi videohon makakamulo mo istorya.
Buhan.
Istorya ka sa dito kay videohon ka.
Tatsuki, hello. So, it's nice to be back. So, <laughs> namang mga out. Tagaan ko si father na ako, isa mag-inuma. Ang sa ko din mo kung may problema nga. Lain man, di man manginom. Di man na si Junji. Oh, ginarte man. Sa pa imo. Ay, may naman kasi doon. Dang susulo na kay mahubog ko di ko.
Dili to ta kay murampa pa ng talisay ta. Ta murampa pa pa talisay mo to pag talisay. Mo na.
Pista sa Talisay kang Tatsuki na kay
Tos Marvin.
Nama invitation sa diri so mani sa ta. Kung kapista ba ag bida-bida ba yung ko. Ako may isa ka bulaka minuko na mo na yung inom may mo shot. So mo ni siya.
Mas MT2. MT2 kay MT2.
MT2 na ba yung Tatsuki? Yes.
Empty ba? Dili dili empty. Empty way sulod. Basta man niya. Ayan, higda-higda nagpa. Birthday ni mo ta? Ah. Ah, imo andiya, imong birthday niya mga kuan, imong mga barkads. Ha?